June 10, 2025, nagtapos ang unang araw ng pag-upo ng Senado bilang impeachment court para kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte at sa botong 18-5 ay nagpasyang ibalik muna sa mababang kapulungan ang mga artikulo ng impeachment sa halip na agad simulan ang paglilitis. Minungkahi ito ni Senador Alan Peter Cayetano bilang pag-amyenda sa naunang mosyon ni Senador Ronald Bato de la Rosa na tuluyang ibasura ang kaso at sinang-ayunan ng mayorya matapos ang ilang oras na mainit na debate. Paliwanag ng mayorya, kailangang tiyakin walang nilabag na probisyong one impeachment per year sa Kamara at maisapinal ang mga depinisyon ng culpable violation at high crimes bago umusad ang paglilitis upang hindi umano mauwi sa legal na butas na maaaring pagbatayan ng pagbasura sa hinaharap. Tinutulan ito ng limang senador sa pangunguna ni Senadora Risa Hontiveros na nagsasabing walang nakasaad sa saligang batas tungkol sa quote-unquote remand at obligadong magsimula ang Senado sa sandaling matanggap nito ang mga artikulo. Inilinaw naman ni Senate President Francis Chiz Escudero na ang pagbabalik ng kaso ay hindi katumbas ng pagbasura. Nag-issue pa nga ang korte ng summons upang magsumite ng tugon ni VP Duterte sa itinakdang 10 araw. Subalit sa praktikal na usapan, naantala ang pag-uusad ng paglilitis hanggang makapag-certify muli ang Kamara, bagay na maaaring maituturing na taktikal na panalo para sa kampo ng pangalawang Pangulo dahil nagkakaroon siya ng oras upang magmobilisa ng suporta habang humuhupa ang agarang tensyon sa publiko. Sa loob ng Kamara, sinalubong ng liderato ang desisyon bilang paunang hakbang patungo sa mas matibay na kaso. Nagpahiwatig na handa silang magsumite ng karagdagang ebidensya at linawin ang proseso kapag muling pinagbotohan ang certification. Gayunman, maaaring gamitin ng manorya sa kapulungan at ng mga kaalyado ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbubukas na ito para irepaso o baguhin mismo ang mga artikulo. Lalong sumisikip ang ruta patungong Senado sapagkat bawat nilalaman ay pwedeng maipaglaban, mapalitan o tuluyang alisin. Sa labas ng Kongreso, agad sumiklab ang mga kilos protesta mula sa mga grupong nagsusulong ng agarang paglilitis habang umaalingawngaw sa social media ang teoryang ginawang political shield ng Senado ang remand para hindi mapuwersa ang mga senador hukom na magdesisyong kontra sa popular na anak ng dating Pangulo. Para sa mga taga-suporta ni VP Duterte, patunay naman itong hindi basta-basta maikakadena sa political persecution ang Bise Pangulo at isa itong senyales na maaari siyang umabante sa planong pagtakbo sa pagkapangulo pagdating ng 2028. Kasabay nito, lumulutang ang posibilidad ng mga petisyon sa Korte Suprema upang kwestiyonin kung may kapangyarihan ba ang Senado na isoli ang isang kasong naihain na, lalo't na't wala ring nakasaad na planong timetable ang konstitusyon hinggil sa kung gaano katagal pwedeng ipagpaliban ang paglilitis. Ang anumang hatol ng mataas na hukuman, maging pabor man sa Senado o sa mga agarang paglilitis, ay magtatakda ng mahalagang precedent sa pagpapatupad ng impeachment na maaaring umalingawngaw hanggang sa susunod na administrasyon. Politically, nagkakaroon ng pansamantalang breathing space si Pangulong Marcos Jr. sapagkat nabawasan ang pressure na kailangan pumesto ang kanyang mga kaalyado sa Senado pabor o laban sa dating running mate. Ngunit nakabitin pa rin ang banta ng paglalantad ng mga ebidensyang nag-uugnay sa umano'y anomalya sa pondo at bantang seguridad laban sa mismong Pangulo. Sa panig ni VP Duterte, ang delay ay maaaring magpalakas ng kanyang loyal base at magbigay ng pagkakataong magsulong ng victim narrative. Subalit, pinahaba rin nito ang panahon kung kailan maaari pang lumitaw ang mga bagong alegasyon o testigo. Sa bandang huli, hindi pa tapos ang labanan. Kailangan munang magdesisyon ang Kamara kung aalisin, lalakasan o uulitin ang mga artikulo, saka pa lamang muling aakyat sa Senado kung saan 24 na senador kabilang ang bagong halal pagkatapos ng midterm election ang huhusga. Ang tagal ng proseso ay posibleng magdulot ng impeachment fatigue sa publiko na maaaring pakinabangan ng alinmang kampo kapag bumaba ang interes ng mamamayan, ngunit maaari rin itong maging mitsa ng mas malawak na mobilisasyon sakaling ipakahulugan ng taong bayan na ang mga institusyon ay pumapalya sa tungkuling magpanagot ng mataas na opisyal. Sa ngayon, nananatiling nakabitin sa ere ang katayuan ng kaso. Hindi ibinasura, ngunit hindi rin masimulan, habang kapwa naghahanda ang magkabilang panig para sa susunod na yugto. Kung may aral na mahuhugot, iyon ay nasa kontekstong may lumalalim na bangayan sa pagitan ng pamilyang Marcos at pamilyang Duterte. Bawat hakbang sa loob ng Kongreso ay may bigat na lampas ng teknikalidad. Ito ay usapin ng kapangyarihan, pagpoposisyon at kung sino ang magdidikta ng balangkas sa nalalapit na halalan. Sa mga darating na linggo, titimbangin ng publiko at ng mga investor ang antas ng katiyakan ng politika kung ang remand ay pansamantalang sagot lang sa problemang legal o simulang punto ng mas matagal na bangungot pambansa na hahatak ng atensyon palayo sa mahalagang reforma.
Sa ganitong kalagayan, nakaposisyon ang Korte Suprema, ang Kamara at ang Senado bilang tatlong haligi ng isang palabas na hindi pa natatapos. Kapwa sinusubok ang kakayahan ng ating mga institusyon na balansehin ang teknikal na kahingian ng batas at ang pulso ng sambayanan habang nakamasid ang buong bansa kung ang remand ay tulay patungo sa katarungan o bara lamang sa makinarya ng pananagutan.